Ibinida ng Agriculture Department ang horticulture and urban agriculture. Bukod sa kahalagahan ng pagtatanim sa sariling bakod, itinampok rin ang isang halaman na abot sa kalahating milyong piso ang halaga. Yan ang ulat ni Clazel Pordilla.
Ang makukulay na bulaklak, sariwang prutas at naglalago ang gulay ng mga ito, ibinida sa Pagsibol Horticulture and Urban Agriculture Summit. Layo ng event na ipakita ang kahalagahan ng urban agriculture o pagpapalago ng gulay, prutas at mga halaman sa syudad. Ang mga lettuce na ito mula sa isang bakanteng lote sa BGC na ginawang sakahan simula noong pandemya.
That idle land, ginawa nilang productive and to help yung community din. Kasi syempre naman during the lockdown, na ano po natin na madaming displaced. Syempre, people didn't have access to fresh vegetables.
Ayon sa Department of Agriculture, makatutulong ang urban agriculture na mapataas ang supply ng pagkain sa harap ng banta ng El Nino at paparating na La Nina.
As we need to increase production, we have to use all the land areas if possible. And ang maganda sa urban agriculture is nandun ka na sa market eh. Diba? So sana mapalaki natin to, ma-promote.
Nais ang Bureau of Plant Industry na itaguyod ang horticulture o pagpaparami ng halamang ornamental gaya ng bulaklak na itinuturing na high-value crop at malaki ang potensyal sa pandaigdigang merkado.
Ito ang Sansevieria Dragon's Breath, nagkakahalaga ng kalahating milyong piso. Mahal dahil may kakaiba raw na kulay, unique na pattern, matatagpuan lamang sa Silang Cavite at kayang mabuhay hanggang 100 taon.
Karaniwan itong binibili ng kolektor at ine-export sa Thailand at Indonesia. Si Geyser natulungan ang kanyang pamilya dahil sa pag-aalaga at pagpaparami ng mamahaling halaman.
Nung natuto na ako nung paano nila paramihin, naging skills na siya, yun na yung binabayaran sa akin ngayon. Pero yung kapatid ko, pag kailangan ng pambaon, binibigyan ko siya. Pag nagsasweldo na, yan, wala dito sa plan.
Globally, it's a billion-dollar industry. Merong ganitong industriya na pwedeng pasukan. Pangalawa, kung merong interest, technical assistance is there. The DA is there. Pag nag-invest na tayo, paano ba natin ito mai-market? Na nandyan ang logistic support natin.
Bilang suporta, pinangunahan ni First Lady Liza Araneta Marcos ang event na binisita pa ang iba't ibang booth. Magtatagal ito hanggang May 6. May mga seminar din na gagawin para magpalitan ng best practices ang mga magsasaka at stakeholder ukol sa urban agriculture at horticulture. Clazel Pordilla para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.